Sinabi nga ito ni LeBron James matapos nilang talunin ang team ng Dallas Mavericks. Well, bago yan mga idol, atin munang silipin ang malupit na ending ng laban nga ng Orlando Magic pati na rin ng Atlanta Hawks na nauwi nga sa game winner. And well mga idol, under 5 minutes nga ng labang ito ay talagang clutch baskets versus clutch baskets ang ginawa ng dalawang koponan, kung saan nauwi nga ito sa dalawang clutches of the clutch shots mga idol dito nga sa labang ito. At si Paolo Banchero mga idol ang isa nga dyan, kung saan tinay niya nga ang score 104-104 with his very tough and very clutch 3-pointer. Pero mga idol, itong si Dejounte Murray, nakaaway neto ni Banchero mga idol sa real life, ay bumawi nga sa kanya. At isa ring very tough shot in the mid-range ang kanyang ginawa para nga ipanalo ang kanyang kupunan sa labang ito. At makikita nga natin right after ang pag-aangas nito ni Dejounte Murray sa harap ni Banchero nang siya'y dumaan. And speaking of maangas mga idol, may maangas pang nangyari sa labang ito ng Orlando pati na rin ng Atlanta Hawks, kung saan itong si Jalen Johnson mga idol poster ng sa sentro ng Magic na si Bitadze. And pala mga idol, ang angas nga ng muka talaga namang malupit na lang ang kanyang pinakawalan. Pati nga teammate ni Bitadze, Paolo Banchero, ay naangasan din sa ginawa ni Jalen Johnson. At ngayon ay atin ang pag-usapan itong mga sinabi ni LeBron James matapos nga nilang talunin ang team ng Dallas Mavericks. Well, right after the game, sa walk-off interview ni Anthony LBJ mga idol ay talaga naman kanyang inendorso ang kanilang lineup na ngayon. Ang old starting lineup na ng Lakers kung saan talaga naman daw na maluwang ang kanilang spacing sa court kapag nga daw nandyan ang playmaking at shotmaking ability neto ni Austin Reaves pati na rin ni D'Angelo Russell. Kaya't natutuwa daw itong si LBJ mga idol. Kaya nga I think na dapat nang wag nang palitan neto ni Darvin na mga idol ang current starting lineup ng Lakers, ang kanilang current old lineup mga idol, kahit maging healthy pa, bumalik na itong si Cam Reddish sa team ng LA Lakers. I think dapat na ipagpatuloy ito neto nga ni Coach Darvin Ham nang dahil sa bibig na rin ni LeBron James mga idol ay talagang maluwang nga daw ang spacing ng Lakers kapag itong si D'Lo pati na rin si Reaves ay nasa court. At isa pang sinabi ni LeBron James right after the game mga idol at sumibat nga siya agad matapos ng kanyang interview ay ito mga idol ang kanyang sinabi.
I gotta go catch my son game real quick. I gotta go catch my son game real quick.
Panonoorin niya nga daw ang kanyang anak mga idol. He need to catch his son's game. Ang laban neto ni LeBron mga idol at mukhang itong si LBJ ay hindi na nga makikinig sa post-game speech neto ni Darvin Ham at manonood na nga lamang ng laban ng kanyang anak. Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo sa naging performance nga ng team ng LA Lakers laban sa team ng Dallas Mavericks matapos ng kanilang big win? Komento nyo lamang ang inyong mga opinyon.